Okay, mga madam yah, tapos na po ako kumain dito sa Lolo Ido's Resto Bar na kung saan na-amaze ako dahil ang sarap ng pagkain nila at ang sarap ng kanilang papaitan. At tingnan niyo po yung kinainan. Ayan. <laughs> Sa sobrang sarap. Sa sobrang sarap nila, naubos ko talaga. At of course, kakausapin natin yan ang dalawang staff nila. Hi, mga madam! Oo, ito nakausap mga. Taga saan po kayo, ma'am?
Ah, Banaue.
Taga Banaue din po. Ang sarap ng luto ninyo.
Ay, thank you.
Oo, nag-enjoy ako. At maliban sa napakasarap ng luto, ang linis-linis pa.
Yeah.
Napakasarap sa ambience. How about you, madam? Taga saan ka, ma'am?
Sa Banaue po din.
Banaue din. Sino tagaluto?
Si ate po.
Oh, madam, imbitahan mo sila dito, halika.
Diyan talaga.
Oo, doon tayo, imbitahan natin sila. O ano, imbitahan natin mga taga, ano, taga buong Ifugao Province. Imbitahan mo. Oo, imbitahan mo sila, oh. Ikaw kasi ikaw tagaluto. Oo.
Ay guys, pasyal kayo dito sa Lolo Ido's.
Oo, ayan po.
Yung mga hindi pa nakatikim ng specialty namin bulalo and papaitan.
Ayan, actually kalaban ko sila sa bulalo. Pero mas ano, mas nakakatakot yung harapan. <laughs> Halika. <laughs> Nakakatakot naman yun. <laughs> Ang tangkad mo na, ang ganda mo pa, nakakatakot pa yung nasa harapan mo. <laughs> Madam, salamat po. Ayan, nag-enjoy ako ng lubusan sa Soma. <laughs> Ano yan? Lahat ng kapitbahay mo nandyan sa'yo. <laughs> Salamat po, ma'am. God bless you po.
Thank you.
Oo. Ayan, ang babait po nila. Di ko. <laughs> Parang ano, bulubundukin. <laughs> Thank you po. God bless you. Bye-bye.